Paano magpalit ng iba't ibang boses? Yung mga trending na boses ngayon, boses matanda, boses babae, mahina, mabilis. Hello! It's me again, Mommy Maria. Welcome and welcome back po sa ating channel. Kung bago ka po sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong videos i-upload ko na makakatulong po sa inyo. Thank you so much and let's start! Paano magpalit ng iba't ibang boses? Yung mga trending na boses ngayon, boses matanda, boses babae, mahina, mabilis. Yung mga ganong mga trip nyong boses guys. Dito naman natin gawin sa CapCut kasi mas mabilis dito. Nung dati kong ginawa ay sa TikTok. Dito naman tayo sa CapCut guys para diretso upload nyo na sa inyong mga reels. Sundan nyo lang to guys, napakadali lang.
Punta lang tayo sa ating apps guys. Sa new project, click nyo yan. Punta kayo sa inyong gallery, maghanap ng video. Yan po yung sa akin. Ngayon guys, kung wala pa kayong na-record at gusto nyo mag-voice over, i-click nyo lang po yung voice over sa gilid. Ayan. Tapos, click nyo po yung microphone, long press, at mag-start na po kayong magsalita. Pag okay na, click nyo yung check. So, sa akin guys ay may boses na. So, ang gagawin ko na lang is ilalabas ko yung boses. So, i-long press ko yung video. Extract video guys. Hanapin nyo dyan yung extract video para lumabas yung boses, yung voice over niya. Okay? Kaya yan yung sa akin guys. Ayan. Ayan, lumabas na siya guys. Ngayon, click nyo naman yung voice effect para ayan, yung funny. Tapos hanapin nyo dyan guys sa labas lahat po. Yan yung trickster, yan yung matanda.
Alam niyo yung napakasarap at masaya sa pakiramdam yung makatulong ka sa ibang
Tapos yung Jessie naman, click nyo.
Alam niyo yung napakasarap at masaya sa pakiramdam yung makatulong ka sa ibang tao or sa kapwa mo content creator.
Tapos itry nyo din po yung bestie. Iba naman ang boses niyan. Ayan. Ma-explore nyo lang po yan siya. Pakinggan nyo.
Alam niyo yung napakasarap at masaya sa pakiramdam yung makatulong ka sa ibang tao or sa kapwa mo content creators.
Kung okay na po lahat, nakapili na kanyo, i-delete nyo po yung logo. Tapos, i-save nyo na po siya para ma-upload nyo na po sa inyong mga reels. Madami pa dyang mga boses guys. I-explore nyo na lang. Kayo na po ang bahala. Mamili po kayo kung ano yung gusto nyong boses. Guys, sana may natutunan, please share this video and follow mo ko for more tips. And don't forget to subscribe, Mommy Maria. Maraming salamat!